Uh, magandang umaga, Carmona, Cavite. Sa dito na. Hi, sup mga kalakbay, uh, magandang umaga. For this video, nandito tayo ngayon sa Carmona kung saan pumick up tayo sa Artec Printing Printing Service kung saan ito yung ating pick up. Ayan, almost thank you, thank you sa mga nagtiwala sa Artec Clothing, Art Atlo. Ayan, lalo sa akin, meron tayong five pieces na ongoing delivery ngayon. Uh, Sir Harold, uh, Sir Harold, thank you, thank you sa tiwala.
Sige, ingat. Uh, followers po ni Maglalakbay, please uh, huwag niyo po kalimutan suportahan siya. Meron na po siyang sariling merch. So ito po sa mga uh, followers po niya na bumili, anim po sila, di ko alam mga pangalan. Alam niyo na kung sino kayo. Maraming maraming salamat sa suporta po ninyo sa version one uh, na merch ni Maglalakbay.
Kalakbay.
So patuloy lang po sa paglalakbay at suportahan niyo po siya sa kanyang paglalakbay.
Yes, pasabay, galing Lucban, Quezon.
Salamat, salamat.
<laughs> Sir, sir, salamat ulit.
Okay. Ingat ka.
Heads up mga kalakbay, uh, katapos lang natin mag-deliver. Na-late tayo gawa ng sobrang traffic sa Pansol. Eh, pero ayun, success naman yung ating pag-deliver.